Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Aralin Panlipunan 5. Ang ating paksa ngayon ay nasusuri ang pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas batay sa agham at kaalamang bayan. Aralin 5. Part 1. Agham. Kilala mo ba sinong Disney princess ito? Tama, siya ay si Moana. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang kwento ni Moana ay may kinalaman sa sinaunang Pilipino? Alisin mo ang mahika at ituon sa paglalayag ni na Moana ay mailalarawan mo na ang ating mga ninuno, ang mga Austronesiano. Paglalayag, paggamit ng sasakyang pandagat upang galugurin at tawirin ang katubigan. Batay sa agham, may dalawang teoryang kinikilala sa pagkakaroon ng mga sinaunang Pilipino. Ang teoryang Austronesiano at teorya ng core population. Teoryang Austronesiano. Sinasabi ng teoryang ito na mula sa lahing Austronesiano o Austronesian ang mga Pilipino, na ang lahing ito ang pundasyon ng mga unang tao sa Pilipinas, Melanesia, Micronesia, Polynesia, mga bansa sa Timog Silangang Asya, hanggang sa pulo ng Madagascar sa Afrika. Ang pandarayuhang ito o migration ay tinatawag na Austronesian Migration Theory. Migration, pandarayuhan o paglipat ng tirahan. May dalawang palagay kung paano ito nangyari, ang Out of Taiwan Theory at Island Origins Theory. Out of Taiwan. Sa teoryang ito ni Peter Stafford Bellwood, sinasabing nagmula ang mga sinaunang Pilipino buhat sa mga Austronesianong nagmula sa Taiwan. Ginamit niya ang wika bilang batayan sa paggalaw ng mga sinaunang tao. 8,000 taon na ang nakararaan ay may mga taong galing sa Yunnan ang namalagi sa baybayin ng China. Umunlad ang kanilang kakayahan sa paglalayag kaya sa pagitan ng 4,000 hanggang 3,000 BC ay nakatawid sila sa Strait of Taiwan at nanirahan ng ilan sa kanila sa Taiwan. Ang mga taong ito ay may katulad na wikang gamit na Austronesian ng mga taga-timog ng Asia mainland. May isang grupo na Austronesianong galing sa Taiwan ang naglayag at napadpad sa mga hilagang kapuluan ng Pilipinas at doon ay nanirahan. Patuloy silang dumami patimog sa Pilipinas hanggang 2,500 BC. 1,500 BC nang ang ilan sa mga lahing Austronesianong nasa Pilipinas ay nagsimulang maglayag at mamuhay sa mga karatig na pulo ng Hilagang Borneo, Sulawesi, Moluccas, Silangang Java at mga pulo ng Micronesia. Patuloy na lumaganap ang mga Austronesiano pasilangan. Umabot sila sa mga isla ng Melanesia, lalo yaong galing sa pulo ng Halmahera ng Moluccas.
Noong 0 AD ay naging tahanan na rin nila ang mga isla sa Polynesia. Noong 500 AD ay nagkaroon ng dalawang magkahiwalay na tagpo sa paglaganap ng mga Austronesyano. Ang isang grupo ay nagpatuloy sa galaw na pasilangan at naabot ang mga pulo ng Hawaii at Easter Islands. Ang isa naman pakanluran at naabot ang isla ng Madagascar na bahagi ng kontinenteng Afrika. Mula sa Polynesia ay huling narating ng mga Austronesyano noong 1300 AD ang New Zealand. Dahil sa kahusayan sa paglalayag at pagkakaroon ng kultura ng mga Austronesianong galing sa Taiwan ang nagpasimula ng mga tao sa Timog Silangang Asya ayon kay Bellwood, tinawag niyang out of Taiwan o nagmula sa Taiwan ang kanyang teorya. Ang BC o before Christ ay ang mga taon bago ipinanganak si Kristo, habang ang AD o anno domini ay nangangahulugan sa taon na ang ating Panginoon o ang mga taon matapos maipanganak si Kristo hanggang sa kasalukuyan. Kung magbibilang tayo paatras ng taon, aabot tayo ng 0. At mula rito, kung atras pa tayo ng pagbilang, ay hindi na pababa kundi pataas ang pagbibilang. Island Origins o NMTCN. Bagamat may mahalagang papel pa rin ang mga Austronesyano sa teoryang ito ni Wilhelm Solheim II, ay may pagkakaiba kung paano niya itinampok ang mga Austronesyano. Ayon sa teoryang Island Origins, may mga taong nagsasalita at hindi nagsasalita ng wikang Austronesyano. Tinawag niya silang mga Nusantao. Na ang salitang Nusantao ay mula sa Nusan na nangangahulugang isla at tao, o pag pinagsama ay mga taong taga-isla. Ayon sa Nusantao Maritime Trading and Communication Network o NMTCN, ang mga Nusantao ay orihinal na namamamayan ng kalupaang Sundaland. Sundaland, ang kontinenteng kinaroroonan ng mga isla ngayon ng Sumatra, Java, Borneo at mga kalapit na isla. Pinaniniwalaang lumubog ito sa pagtaas ng tubig sa mundo nang malusaw ang mga yelo. Nang tumaas ang lebel ng katubigan, ay lumubog ang mga mababang bahagi ng kontinente at naging mga maliliit na isla. Ayon kay Stephen Oppenheimer, may naganap na tatlong malalaking pagbaha sa kontinenteng Sundaland kaya sagana ng mito ng pagbaha ang mga bansa sa rehiyon. Kaliwa sa Out of Taiwan Theory, ang Island Origins ay pinagpapalagay na naglayag ang mga Nusantao mula sa Sundaland pahilaga kaya naabot ang Pilipinas at naging sinaunang Pilipino ang ilang grupo ng Nusantao.
Core Population Theory. Ang Core Population Theory o Evolution Theory ay isang teorya ni Felipe Landa Jocano, isang Pilipinong antropologo. Ebolusyon, pag-unlad sa pisikal na katangian o kaalaman. Pinagpapalagay nito na mula sa mga lahing Negrito at Malay ang mga sinaunang naninirahan sa Pilipinas na nandayuhan libo-libong taon na ang nakararaan. Na ang patuloy na ebolusyon at paggalaw ng mga ninuno sa Timog Silangang Asya ang unti-unting nagpabago sa kultura at lahi na dati ay iisa lamang. Sa paglipas ng panahon, tuluyan ng permanenteng nanirahan ang ilang mga grupong ito sa Java, New Guinea, Borneo at Pilipinas na lalong nagbigay ng pagkakaiba ng mga sinaunang tao sa rehiyon. Dahil nagmula sa isang grupo o core ng populasyon ng mga tao sa Pilipinas at karatig bansa, tinawag itong core population theory. Bilang buod, ang teoryang Austronesyano at core population ang makaagham na paliwanag na pinaniniwalaan sa pagkakaroon ng lahing Pilipino. Austronesyano o Austronesian, itinuturing na lahing pasimula ng mga tao sa Timog Silangang Asya. Si Peter Stafford Bellwood ay ginamit ang wikang Austronesian sa pagmapa ng galaw ng mga sinaunang tao sa kanyang Out of Taiwan Theory. Ang Island Origins o Nusantao Theory ni Wilhelm Solheim II ay pinagpapalagay na mga sinaunang tao sa Timog Silangang Asya ay orihinal na mula sa Sundaland. Sundaland, ang kontinenteng kinaroroonan ng mga isla ngayon ng Sumatra, Java, Borneo at mga kalapit na isla. Ang BC o before Christ ay ang mga taon bago ipinanganak si Kristo, habang ang AD o Anno Domini ay nangangulugan sa taon na ang ating Panginoon o ang mga taon matapos maipanganak si Kristo hanggang sa kasalukuyan. Sa teoryang core population, ipinagpapalagay naman ni Felipe Landa Jocano na produkto ng ebolusyon ng mga sinaunang naninirahan ng mga tao sa rehiyon ang mga kasalukuyang lahi. Nagkaroon na lamang na pagkakaiba sa paglipas ng panahon. Narito ang ilang pagkakahawig at pagkakaiba ng mga teoryang tinalakay. Migration, pandarayuhan o paglipat ng tirahan. Ebolusyon, pag-unlad sa pisikal na katangian o kaalaman. Paglalayag, paggamit ng sasakyang pandagat upang galugurin at tawirin ang katubigan. Ang susunod na aralin ay nasusuri ang pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas batay sa agham at kaalamang bayan. Part 2. Kaalamang Bayan. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin.
Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!